Sino ba naman di matutuwa pag ganito yung chicharon?
Mm.
Dinig na dinig mga kabs.
Trip mo ba yung mga malulutong na lutong putok-bato? Mahilig ka rin ba sa mga lechon, chicharon at mga pagkain dinarayo, pinipilahan, sumisikat at patok? Ano nga bang pinagkaiba at paano nga ba ito prituhin, lechonin bago ihain at kainin? Subukan natin at tikman itong mga ipinagmamalaking lutong matatagpuan all the way down south, dito mismo sa Heritage City ng Carcar, Cebu!
Manganta na mga kabs!
Mga unta, mga kabs!
At welcome dito sa Heritage City of the South, Carcar City.
Sa Cebu yan, tol.
Oo.
Mm.
At saka meron tayong titikman dito na lechon carcar at saka chicharon carcar. Binantayan natin yung proseso kanina.
Oo nga.
Ito yung nakita nila dun sa mga part na pa-intro ng video natin.
Mm.
Tikman agad natin yan.
O, tara na, like tayo na natin.
Gusto ko dito yung may konting laman. Well, actually hindi siya konti. <laughs> Marami siyang laman. O, chicharong may laman siya. Cheers tayo!
Cheers!
Mm. Sino ba naman di matutuwa pag ganito yung chicharon? Dinig na dinig mga kabs.
Pero tol, masarap na eh.
Mm.
Masarapin natin kaagad.
Ay, alam ko yan. Sige, sige, sige.
Eto na, tol.
Excited na ako dyan, tol.
Ilabas na natin kaagad tong namprik natin, tol.
Siyempre! Wala nang intro-intro yan, tol.
Mm. Siyempre, shake,
Namprik. Laging available yan. Sa Shopee, sa Lazada, at sa TikTok.
shake well muna. Namprik, bagay sa kahit na ano.
Tama. At sa mga nagtatanong po, available po lagi yan dito sa babang part ng screen ninyo kung saan mabibili. Kasi may mga nagtatanong, tol.
Mm.
Eh, bukod dyan sa chicharon, meron tayo ditong lechon carcar, mga kabs.
Mm.
Kasi nandito tayo sa isang karinderya na may lechon.
Social, no?
<laughs> Karinderya pero may lechon. Usong-uso yan dito sa Cebu. Yan mga kabs, oh. Wala mo nang ano sa akin kahit nagbuhos ka ng namprik. Tikman ko muna. Ang daling kagatin, tol.
Ako, tol, magchichicharon muna ako ulit.
Mm.
Mm.
Mm. Kahit yung lechon nila mga kabs, madaling kagatin, no?
Mm.
Mm.
Hindi yan na yung gaganong-ganon pa. Konting effort lang, para ka lang kumakagat ng manipis na biskwit. Ibang klase talaga yung ano, yung balat ng lechon ng paglutong Cebu, eh, no?
Oo.
Malasa talaga yung balat. Balat pa lang. Tapos may laman dito, syempre. Yung laman nila, kapag niluluto nila yung lechon, may kasamang pasyotes, mga kabs. Ito yun. Walang tanglad, pasyotes lang. Subukan natin siya dyan.
Ang tawag dyan?
Pasyotes, tol. Pasyotes.
Asotes.
Ang pasyote ay isang uri ng Mexican herb o halaman na ginagawang pampalasa lalo na ng mga taga-Carcar pagdating sa kanilang lechon. Sa Ingles ay tinatawag din tong skunkweed, pigweed o kaya naman ay worm seed. Ito ay parang oregano na may pagka-mint flavor na parang hinaluan ng anis na medyo kahawig din ng dahon ng sibuyas kapag hinalo sa lechon. Haba ng explanation, no? Walang halong tanglad ang version ng Carcar pero ramdam mo ang asin lalo na sa lasa ng balat. Malapit pa rin sa traditional na lechon Cebu na kilala na nating lahat. Back to the program!
Mm.
Oo nga.
Oo nga, kanina ka pa eh. <laughs> Ito yung tol.
Mm-hmm.
Balat, tsaka pasyotes.
Tama.
Tol, namiss ko yung timpla ng lechon Cebu.
Totoo, syempre, pag-usapang Cebu, iba pa rin talaga lasa. Ito naman, yung chicharong Carcar ng Matmat. Puso. Mm.
Kainin mo na yan. Itong lugar na to, tol, parang naging tourist destination to.
Mm.
Hinihintuan talaga to ng mga turista. Kasi dito mo makikita yung mga masarap at malulutong na chicharon dito sa Carcar.
Saka tol, pagka pumunta ka sa parang kahabaan na ito, mga iba-iba.
Mm.
Ang daming nagtitinda ng lechong Carcar, ang daming nagtitinda ng chicharong Carcar. Pero tayo mismo, inahinto tayo dito sa karinderyang may lechon, yung Bebes Lechon. Iba-ibang ulam pa sila. Bukod dito sa lechon, eh, meron mga, mga nakadisplay dyan na iba't ibang ulam. Pero tayo kasi tol, nakapokus tayo doon sa mga putok-batok nila eh. Yan yung special eh.
Kaya nga, tsaka malamang niyan, tol, ang daming mga kabs natin na natuwa dun sa naging proseso ng paggawa ng chicharon.
Hmm. Oo, kumpleto yun tol.
Oo.
Ang pagluluto ng chicharon ay isang mahabang proseso. Iba't ibang mga higanting kawa din ang pinagdaanan bago ito mabenta sa merkado. Una muna itong pinapakuluan sa mas malaking kawa ng mga ilang minuto, pagkatapos ay hihiwain na maliliit, isiset aside para matuyo. Sunod naman ay gagawin na ang first frying o kung tawagin ay hardening process. At habang ginagawa to, pinapainit na rin yung isa pang dambuhalang kawa gamit ang naglalagablab ng mga kahoy at tabla. Dito na mangyayari sa ikalawang pagpiprito yung kung tawagin nila ay popping process. Kusa na itong lolobo at magiging chicharon sa kumukulong mantika. At kapag nangyari na yon, ready to pack na ang paboritong chicharon. Pwede mong bilhin ng tingi-tingi, pwede mo rin naman bilhin ng kilo-kilo. Back to the program!
Ayan, tol, oh. Balak mo pa na ang pre.
Karne, tapos pasyotes ulit, tapos puso. Hindi ko alam kung karaniwang may sausawan tol ah.
Hmm.
Pero ang sarap.
Kasi nga, iba yung ano nila rito. Hindi naman lechon sauce ang uh, kapartner nila.
Ah, tama.
Suka talaga.
Kasi nga, ang lechon version ng Cebu, talagang malasa siya. Powerful yung lasa niya na hindi ko nahahanapin yung lechon lasa.
Ang kailangan niya, pambalanse.
Mm, kailangan natin ng konting asim.
Mm.
Kung nagtataka kayo mga kalp, kung hindi pamilyar sa inyo ang Carcar, nasa parteng south siya ng Cebu. So ito talaga yung dinayo natin. Alam naman natin na maraming beses na tayo nag-Cebu.
Ang dami na talaga, tol.
Ito nga, nakagawa ka na nga ng t-shirt para sa Cebu.
<laughs> Ito, ito na yung sauce natin.
At kaya namin suot to kasi nandito kami again sa Cebu.
Oo, again.
So dinayo talaga namin to para ma-experience naman ni Mayor ang chicharon carcar.
Oo, tol.
Kasi ako natikman ko na yan. Gusto ko matikman mo din.
At hindi lang yung uh, mismong chicharon yung uh, pinatikim sa atin dito sa Matmat, tol.
Mm.
Pati nga yung buong proseso. Dahil sinama nila tayo sa paggawa ng kanilang famous na chicharon.
Mm. Kaya kung uh, nagtataka kayo bakit kami nandito nga na naman, sabi ko nga, nakaschedule po ito na mag-visit talaga kami. Maraming maraming salamat kay uh, Mayor Barcenas ng Carcar sa schedule na to. Makabisita kami dito sa Carcar.
Ayan, maraming salamat.
May pagmalaki natin ang lechon at chicharon po ninyo ng Carcar.
Mm.
Solid naman.
Oo naman.
Well, yung chicharon tol, para sa akin, wala naman itong pinagkaiba sa mga normal na chicharon na kung, pa, pa, kung paano natin lutuin sa Luzon.
Mm. Ah.
Halos parehas lang din naman. Pero, kapag kinagat mo siya at kinain mo siya, parang iba eh. Carcar's pride.
Ah.
So, yun yung feeling ang kakaiba kapag kinain mo siya. Hindi yung lasa.
Saka nabanggit mo yung pagiging pride ng Carcar, tol.
Mm.
Ma-share lang natin sa mga Cubs natin.
Mm.
Since nineteen fifties pa yung Matmat chicharon.
Mm.
Kaya yung uh, tinitikman natin ngayon, malamang ganito rin ang itsura, ganito rin ang lutong ng Matmat chicharon nung nineteen fifties.
Tama. Nahulma na ng panahon yan, tol.
Mm. Kain muna tayo.
Kaya muna tayo.
Kain muna tayo.
Ang sarap naman ganitong food trip, pero hinay-hinay lang. Lalo na sa ganito kainit na panahon.
Naku, oo nga.
Saktong-sakto lang dapat, mga kab. Pero ayun nga, sobrang natuwa ako dito sa chicharon Carcar.
Mm. Mm-hmm.
Sabi ko nga, yung feeling, yung experience habang kinakain mo siya kasi nakita mo siya kung paano siya pinrepare from the scratch.
Yan.
Tapos pupunta na siya sa bibig mo. Yun yung nakakatuwang feeling. Kaya mag-iiwan ako dito ng TeamCanlasTV sticker.
Yan. Eh, ano?
Dahil sobrang enjoy, bumiyahe pa tayo dito para sa chicharon.
Totoo yan?
Tsaka totoo naman talagang lami ang chicharon at lechon sa Carcar.
Yan.
Totoong manyaman, Kenny.
Uy, alam ko to, hindi pa outro yan.
Buti na lang, tol.
Sinabi mo lang talaga.
Oo, tol, hindi pa.
Oo. O di ito na nga.
Ayan.
Lumipad tayo papunta rito sa Cebu para lang pumunta dito sa Carcar, matesting at balikan itong uh, chicharon sa Carcar, lechon sa Carcar, na sabi ko nga kanina, itong Matmat, tol, since nineteen fifties, nag-e-exist na to.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kaya naman,
Mm. Bilis yun. Mm.
Kulang ang pagpunta mo sa Cebu kung chicharon ay hindi mo tinry o try. Carcar dun sa Cebu, may chicharonan, mat-mat, puntahan nyo. Ito'y manyaman, malutong one of Cebu's finest. Chicharon mula pa nung fifties, mat-mat.
Doon pala papunta yon.
Dun yun, tol.
Ganda, tol.
Ha?
Usay mo.
Parang hindi totoo. Parang napipilitan lang, tol.
<laughs> Usay mo. <laughs> Parang siga eh.
Parang, parang, parang galit niya eh.
Ang hirap kasi, oh, tingnan mo yung itsura ko. Wala akong tripod kasi ngayon.
Ayun ang problema.
Wala palang tripod. Kasalanan mo yan.
Paano masasayaw niyan? Hindi, wala na lang second angle mamaya yung sayaw niya. Ah, wala kang tripod ah.
Ay. Ay. Sasayaw.
Teka lang mga kabs ah.
Sa tingin mo ba, tol, sasayaw yan?
Second angle ni Pasyon.
Eh, may sarili siyang angulo, may sarili siyang camera.
<laughs> Oo. Eto, eto ha. Oo.
Grabe naman yan.
I-start ko na ha.
Ayan.
Kaklap-klap ko para masing ka.
Ayan. Ayan na.
Kaya naman, attendance check mga kabs!
Ayan na.
Kung umabot kayo <laughs> dito at hinihintay nyo rin sumayaw si Pasyon para sa attendance check, eh hayaan nating ulitin ni Mayor.
Yan. Yan. Yan.
Pero bago niya ulitin yan, sana nag-enjoy kayo sa pagkain inihapag namin sa inyo.
Yan. Mm-hmm.
Kaya ulitin na natin.
Mm-hmm.
Mayor T V, attendance check.
Kulang ang pagpunta mo sa Cebu kung chicharon di mo pa na-try, oh try. Carcar dun sa Cebu, may chicharonan, mat-mat, puntahan nyo.
Ano ba sayaw niyan?
Ito'y manyaman, malutong one of Cebu's finest. Chicharon mula pa nung fifties, mat-mat.
Alright!
Alright.
Patayin ko na to.
Sumayaw to.
Oo.
Oo.
Napasayaw to, sabay na sabay.
Partida pa yan ha, partida pa yan ha.
Partida nagsushoot pa. Malamang di mo magamit yung footage niya na yun.
Hindi, tol. Huwag ka na mamarap dun sa camera niya.
<laughs> Mm.
Pag nag-attendance ka. Ako lang ba, ilalagay ko tong GoPro dyan sa may side na yan habang kumakanta ka.
Yeah. Yeah. Parang may reaction, no?
Mm-hmm.
Oo.
Ayun, uh, maraming maraming salamat ulit sa mga, lalo na sa mga Cebuano natin na Cubs dyan.
Mm.
Isa sila sa mga top viewers ng channel na ito, ng Team Canlas T V.
Ay, oo, tol.
Kaya maraming maraming salamat mga Cebuanos.
Mm.
Mahal namin kayo. Hindi ko alam paano sa Cebuano yung si love you mga Cubs.
Cebuano, gigugma kita.
Mm. Yung ba yun?
Sabi ni ate, pag mali, si ate po yung punta. <laughs> Si ate po yung punta. Pero tama raw, gigugma kita.
<laughs> Pero yung Tagalog, mahal namin kayo. Kaya napansin niyo, eh, palagi kami nandito.
Yeah. Oo.
Well, hindi lang naman dito, marami na rin tayo napuntahan. Bacolod, Iloilo, Davao, and uh, yung marami pang iba, mahal din namin kayo.
Mm.
Meron lang talaga kaming mission na hindi namin matapos-tapos dito sa Cebu.
Oo, kasi tol, parang hindi nauubos yung mga dapat balikan at dayuhin na pagkain dito sa Cebu.
Uh, uh, tsaka marami tayong kaibigan kasi dito sa Cebu.
Oo.
So kada pupunta kami dito, eh para na rin siyang bakasyon na makasama ang aming mga kaibigan. Kaya shoutout kay Ben and Yuri, lalong-lalo na kay Rai Rai, na siya talagang lokal na lokal na kaibigan natin dito na lagi natin kasama since day one.
Yeah. Oo, talagang lokal-lokal yan.
Lokal, lokal.
Lokal, lokal, lokal.
Oh, kala ko iba yung narinig ko eh.
Lokal na lokal. Oo.
Ayun, uh, siguro hanggang dito na lang muna, no?
Mm.
Kasi babiyahe pa kami, mga kabs, syempre. Nag, uh, in-enjoy lang Namin na makapagbigay kami ng isang masayang episode ngayong araw. At sana na nag-enjoy naman kayo doon sa episode na yun.
Yan.
Pabayaan nyo tong <laughs> GoPro na to nakaharang dito. <laughs> At sana nabigyan namin kayo, bukod ng uh, gutom at busog o ano pa man, eh, nabigyan din sana namin kayo ng ngiti. Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti lang tayong katulad ni Mayor. <laughs> Ano ba yan? Ba't nahihiya yung ngiti?
Ha?
Ba't nahihiya? Ano yan?
Ito yung ngiting wala akong maisip.
Ah, <laughs> ngayon ka lang umamin.
Oh, ngayon lang ako, nabigla ako tol eh. Kasi sa daming ulit na bumalik tayo sa Cebu, parang lahat ng ngiti na pwede kong i-connect na sa Cebu, nagamit na natin.
Naubos. Oh, sige.
Oo.
Oh, naubusan na rin ako tol eh. Kailangan ko na magpaalam.
Oo. Yan.
Ako po si Gabset.
At ako po si Nicki Minaj, Mayor T V. Sino man? Si Nicki Minaj ba yun o si Ariana Grande?
Apat sila.
Tatlo sila. O, basta silang tatlo, ako po yun.
Oh,
Ayan.
bawasan nyo na. Ang dami mo isusulat. <laughs> Dito po, ang T C T V D two K twenty-four. Mula dito sa Carcar, Cebu, na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Grabe. Mainit lang po talaga ngayong panahon na to.
Eto na, tol. Ayan, ang init po talaga.
Kaya medyo, ayun oh, pinapawisan kami. Cheers tayo, cheers!
Cheers!
Woo!
Ay.
Sabi na ubos. Talaga naman lami.
Talaga naman, diri.
Talaga namang manyaman.
Talaga naman, Keni.
Bye! Peace out!
Peace out.
Alright! Nagsagutan.
Talaga naman sagutan. Tol, nabitin daw siya.
Ay, oo nga, tol.
Oo nga. One, two, one, two, three, four.
Tara.
Carcar dun sa Cebu, may chicharonan.
Bitawan mo na yan.
Mainit! Ang dami yung gusto!
Ay, para sa mga kaps, oh.
One, two, three. Parang nagagalit eh. One, two, three, eight.
Nagagalit po.
Carcar dun sa Cebu, may chicharonan, mat-mat, puntahan nyo. Ito'y manyaman, malutong one of Cebu's finest.
Man mo!
Chicharon mula pa nung fifties. Eh.
Time check, one thirty-one p m Kakatapos lang namin kumain itong lechon. Hindi ito bonus clip, pero idagdag na lang din natin itong experience dahil mukhang naubos na eh. Kamusta lasa niyan, tol? Masarap? Sarap! Ubos na nga, oh. Sorry naman. <laughs> Sorry.
Galit ka.
Galit. Ba't galit ka?
Kumakain ako eh!
Ganun ba yun? Hindi ba dapat pag kumakain ka, masaya ka?
Ah, kaya ba?
Oo.
Gusto, gusto mo lumayo muna ako?
Hindi, dito ka lang.
Ano, dito na, dito na, dito na.
Dito ka lang.
Kamusta ang lechon kayong dalawa? Oh, kamusta? Okay?
By far the best.
The best lechon. Well, para sa akin, okay din talaga ang lechon dito sa Carcar at sa Cebu. Isa sa mga paborito kong lechon. Dahil sanay ako sa Luzon lechon, kapag natitikman ko to, natutuwa ako kasi iba talaga yung lasa. Parang gold siya para sa amin. Parang gem siya kapag pumupunta kami dito. Yan yung inuuna namin, lechon Cebu. Mm. All the way from Pampanga at saka Valenzuela, dinadayo pa namin to. Ganun kalayo para lang dumayo ng lechon. At nasasatisfy kami. Kahit malayong malayo siya, hindi kami napapagod. Basta makatikim lang kami ng balat. Solid.
Grabe, kahit may... Ikaw, tol, kamusta lechon para sa'yo?
Tol, ang lechon para sa akin, syempre, masarap, tol.
Oo naman.
Kaya nga tayo dumayo rito eh. Kumbaga tayo, chillin lang tayo rito, tol.
Oh, yan.
Chillin and sumusuport tayo, no, sa mga ganitong maliliit na karinderya na nag-o-offer ng uh, lechon. Sabi ko nga kanina, tol, di ba?
Mm.
Ano nga sinabi ko kanina?
Ano nga ba? <laughs>
Di ba? Parang ang sosyal, di ba? Karinder. Tsaka makakita, karinderya, nagtitinda ng lechon.
Oo kasi tol, parang common na, no?
Ha?
Parang common na dito na kahit karinderya lang siya, meron silang lechon. Mm. Uh, kasi nga, pag, parang naging synonymous na pag sinabing Cebu, ang kasunod lechon.
Oo.
Kaya ganun kami kadayo mm. kung uh, tumikim ng lechon. Ganito, ganito na rin kaubos.
Wala na nga eh.
At saka, two years ago, from Tata, after two years, dito pa rin tayo bumalik kay Ate Baby.
Inubos. Ate Bebis nga pala, ayun, meron siyang Team Canlas T V sticker. Kapag uh, napasyal kayo ng Carcar, mga Cubs namin, tsaka sa mga Cebuano namin na Cubs, no? Kung uh, malapit kayo dito, hindi ko sasabihin try nyo kasi malamang kabisado nyo naman ang mga lasa ng lechon dito. Pero uh, shoutout na lang po sa inyo na ang sarap po ng lechon sa lugar nyo. Yan, Bebis Lechon.
Tol, ako may papahabol pa ako, tol. Ah, uh, kami po, uh, minus uh, Rai, eh hindi kami mga Cebuano.
Tama.
Pero sinusuportahan po namin yung mga ganitong uh, maliliit na businesses at karinderya dito sa Cebu. Sana, kami, naniniwala kami na kung paano sumusuporta kami sa mga negosyanteng maliliit ng Cebu, ganun din ang mga Cebuano. Di ba?
Tama.
Suportahan natin yung kapwa nating Cebuano. Huwag tayong... Ah!
<laughs> Basta kami, natuwa kami dito. Honest review na to. Super honest review. Super good ang review namin para sa inyo mga Cebuano at mga taga-Carcar. Bebis Lechon. At syempre, pagdating din sa chicharon, Matmat Chicharon.
Mat-mat.
Sobrang solid.
Tol, babies!
Bebis!
Babies, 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 oh!
Uy! <laughs> Hindi ganun yun!
Bakit? Ah, wala ba? Wala ba?
Justin Bieber yun!
Sorry, sorry, sorry.
Walang Justin Bieber dito.
Sorry, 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 sorry.
Ayun, maraming maraming salamat mga Cubs. Uh, alam ko na may miss na bonus clip. Siningit lang namin to. Kumbaga, after party namin to. Talagang kumakain lang kami pagkatapos ito para lahat ng team eh, makakain. At sa mga naghahanap kay Chuwens, busy lang po siya kay Mayor T V.
Oo, tol. Busy.
Uh,
Maraming ano yun, maraming racket yun.
oo.
Oo.
May mga side-sides po kasi yan si Chuwens. Mas mayaman pa po siya kay Jumbo.
Ha? Siyang tunay ho.
<laughs> Joel, shoutout sa'yo, Joel. See you. Pauwi na kami. Let's go. Bye-bye. Uy, magbabay na kayo.
Bye!
Bye-bye! Actually, naging second home na talaga ng Team Canlas kasi nandito na naman kami for the end time para gumawa ng isang magandang magandang episode para sa inyo, Cubs Nation. Alam ko may mga tumatawid na Cubs Nation dito, kaya binabati ko na, uh, sinashoutout ko na rin kayo, Cubs Nation. Abangan nyo yung, well, pag pinalabas ko to, baka Nai-upload na rin naman sa Team Canlas yung dapat i-upload.
Hindi, hindi.
<laughs> Hindi na naman mauna pa to.
Yung channel ng Kabses, ano, spoiler yan eh.
Ay, oo nga.
Di ba? Spoiler yan, tol. Yan ang nauuna.
O, o sige na nga, ma mauna to. <laughs> Kakayanin, kakayanin ko kung mauna to.
Kaya mo yan.
O, hindi ko na lang dadamihan. Let's go.
감싸주겠니? 너만의 온기로 one more seven 날 안아주겠니?